Ang pagkakaalam ko ah, sa personal, R J, ang sem- ang imported na semento ay hindi ho kabilang sa pinapatawan dapat ng taripa. Kaya nga po, di ba, walang word na smuggling ng semento dahil wala ngang taripang ipinapataw dyan eh.
Ah, tama po kayo, no? Ah, sapagkat ah, itong taripa na ito ay ah, ibinaba po ito ng Department of Trade and Industry sa ah, ilalim po ng ah, series of ah, twenty-five zero one ang ah, paglalagay po ng ah, ah, added ah, taxes and duties o tariff na for, kung ah, ikaw ay mag-aangkat ah, ng ah, volume na four hundred ah, per metric ton, katumbas po nito yung labing-anim na piso na dagdag kada bag. So ang ibig sabihin po niyan ay gagalaw po ang ah, mga presyo ng, ah, ng ah, ah, semento, at ito naman po ay hindi babalikatin ng mga ah, nagnenegosyo. Ito po ay laging kaugalian ng mga nagnenegosyo ay pass-through. Ngayon po, ah, dahil dito sa tinatawag na pass-through ah, taxes na ito, ay magkakaroon po ng ah, domino effect ito sa mga tindahang pangkonstruksyon kagaya ng mga hardware, sapagkat ang semento po ay barometro po ito ng tinatawag nating ah, ah, kung sino yung pangunahing ah, produkto sa hardware o pangkonstruksyon, nadadamay po ang iba pang mga ah, gamit pangkonstruksyon, may tendency po itong tumaas. Ano po, nagkakaroon ng domino effect yan sa prices ng ah, pang, pang-construction. Ka- ah, kasabay na rin yan ng bakal. So, ah, ito po yung isa sa ating ah, iniiwasan sapagkat nagtitrigger nga ito ng ah, ganitong ah, klase ng ano ng ah, problema. At bukod po diyan ay wala naman pong basihan yung tinatawag na ah, added taxes na ito. Ah, ang tingin namin, ang pag-aaral namin sa, sa usapin na ito, ito na ang pagkakataon ng mga kartel. Ano po? Para lalo nilang ah, mamonopolyo yung pagbebenta ng semento at ah, magiging hostage po ang buong ah, consumers dito, ang buong publiko, dahil ah, wala na siyang choice ah, doon sa ah, pagdating sa pag ah, sa pagdating po doon sa pagkuha ng ah, anong klaseng semento.